Mga ka-Republic, hindi pa man nagsisimula ang SEA Games basketball, ramdam na ramdam na ng Gilas team ni Norman Black ang maruming taktika ng Thailand. Tagumpay nang na-disqualify ng Sports Authority of Thailand ang dalawang star players ng Gilas na sina Justin Brownlee at Ange Kouame. Sinabi pa ng mga Thailand sports official, kaya raw lagi nagcha-champion sa SEA Games basketball ang Pilipinas ay dahil lang daw sa mga import. Kaya nasa kamay ngayon ang tropa ni Coach Norman Black na patunayang nagkakamali ng akala ang mga Thai sports officials. Samantala, bukas ay mapapanood na ang inaabangang pakikipagtandem ni Justin Brownlee kay rondae Hollis-jefferson sa kampanya ng Meralco sa East Asia Super League. Pag-uusapan po natin yan, pero bago ang lahat ay maglalambing po ako sa inyo na isubscribe ninyo itong ating channel at kung di masyadong makakaabala ay i-like at pakishare na rin ninyo. Malaking bagay po yan sa aming mga vlogger. Maraming maraming salamat. Mga ka-Republic, matapos tulungan ng Gilas Pilipinas na tumuhog ng magkasunod na panalo laban sa kupunan ng Guam sa fiba qualifiers, bukas ay magdidebut naman si Justin Brownlee para sa kupunan ng Meralco sa East Asia Super League. Matagal itong hinintay ng mga basketball fans dahil nauna na ngang inireport na magtatandem sina Brownlee at Rondae Hollis-jefferson upang tulungan ang Meralco na masungkit ang korona sa third season ng East Asia Super League. Naantala lang ang pagsasama ng dalawang P B A Super Import dahil nadali ng pneumonia si J B. Katulong sina Ange Kouame at Ismael Romero, binuhat ni R H J ang Bolts sa dalawang panalo, dalawang talong record sa maagang parte ng kompetisyon. Pagkatapos ng Gilas duty ni Justin Brownlee, handa na siyang isuot ang Meralco jersey at bukas unang mapapanood ng mga basketball fans na magsama sa court bilang magkakampi sina J B at R H J. Expected na a-attract ng mga fans ang tambalan ng dalawang P B A Super Imports kasama pa sina Ismael Romero at ang Asian import na si Sina Vahedi ng Iran. Sina Ismael Romero at Vahedi ang bumuhat sa Bolts sa kanilang unang panalo ngayong third season. Pati na si R H J na nagtala ng double-double na fifteen points and ten rebounds. Itinala ng Meralco ang kanilang pangalawang panalo laban sa kupunan ng Black Bears at bukas ay muling maghaharap ang dalawang kupunang ito sa isang laban na magsisilbing debut game ng Ginebra Import para sa Meralco Bolts.
Nang matanong si J B kung ano ang kanyang pakiramdam na suot niya ang Meralco jersey, naninibago raw siya. Maraming beses na nakalaban ni Brownlee ang Meralco squad, apat na beses sa P B A Finals. At ngayon ay magiging kakampi niya ang mga ito. Although namagitan nga sa kanila ang di na mabilang na pagbabanggaan sa P B A court, buong init siyang winelcome ng buong kupunan sa kanyang first day of practice. Bukas, abangan natin sila. Ang naturalized player na kinatatakutan ng Thailand, muling magpapasiklab katulong si Rondae Hollis-Jefferson para sungkitin ang pangatlong panalo ng Meralco sa East Asia Super League. Kung isang welcome news para sa East Asia Super League organizers ang paglalaro sa kanilang liga ni Justin Brownlee, hindi ganito ang pakiramdam ng Thailand. Para sa kanila, si Justin Brownlee ay isang malaking hadlang para mag-champion sila sa SEA Games basketball. Hindi itinago ng Thailand Sports Federation na ito na raw ang tamang panahon para sila naman ang maghari sa larangan ng basketball sa Timog Silangang Asya. At dahil dyan, mukhang matagal na nilang pinlano na sa simula'y papayag sila sa passport only rule na gagamitin sa SEA Games. Kaya naman kasama sana sa lineup na bubuuin ni Coach Norman Black sina Mike Phillips ng La Salle at siyempre si Justin Brownlee bilang naturalized player at si Ange Kouame. Pero makailang araw, binago ng Thailand Sports Body ang rules na gagamitin. Hindi na raw ay i-allow ang mga players na nakakuha ng Philippine passport after ng age of sixteen. Kaya disqualified na rin sina Brandon Ganuelas Rosser at Mike Phillips. Nadamay na rin sa disqualified si Justin Brownlee. Sabi nga ng mga Thai sports officials, dapat daw purong locals lang ang maglalaro para sa kani-kanilang national team. May mga sabi-sabi pang mahinang team daw naman ang Gilas. Lumalakas lang daw kapag may mga naturalized player. Nagcha-champion lang daw sa basketball ang Pilipinas dahil sa mga player na hindi raw taal na dito lumaki at hinasa. Maliwanag na ang Gilas Pilipinas ang unang target ng rulings na ginawa ng Thailand SEA Games organizers. Kaya ito ang una nilang pinilay sa pabago-bagong rules na kanilang inilatag. Nagkukumahog na bumuo si Coach Norman Black ng bagong set of players na sasabak sa SEA Games. At nasa balikat ngayon ang grupong ito kung paano nila maipagtatanggol ang basketball crown na gustong agawin ng Thailand gamit ang kanilang maruming taktika. So guys, yan lang muna. Hanggang sa muli. Kung wala po kayong mga viewers namin ay walang magtatagumpay na vlogger. Kaya salamat po sa inyong panunood.
Shoutout sa iyo, Cecilio Tenorio. Sana nga hindi malala ang injury ni Scottie. At sa iyo rin, shoutout Merson Kabady Vlog mula naman dyan sa Oman. Ingat ka lagi dyan kabayan sa pamamasyal mo lagi. At sa iyo rin, shoutout Rosemary Juan mula naman ito sa Bulacan. Shoutout sa inyo ni Bia Idol. At sa iyo rin, shoutout Edwin Felizardo, praying for immediate recovery of our idol Scottie, sabi niya. Sa iyo rin, Rosie Garcia, sana gumaling ka agad Scottie Thompson. God bless you more. At sa iyo rin, shout out Borlagatan Donald mula naman sa Singapore. Shout out sa iyo idol, lagi kang nariyan. Sa iyo rin, Ray Arabit. Get well soon idol, sabi niya kay Scottie. At sa iyo rin, shout out Lawrence Corig. Yes, may time pa naman para mag-heal. Sa iyo rin, shout out Romeo Conchada. Sana raw hindi malala ang injury. Lahat sila nagwiwis na sana gumaling agad. At sa iyo, Rodante Sabida, salamat sa inyong lahat. Kahit gaano po tayo kabisi ay huwag po nating kalimutan ang ating buhay espiritual. Lagi po tayong magpasalamat sa bawat araw na dagdag sa ating buhay. Malaki po ang maitutulong ng pananalangin araw-araw. Isang paalala po mula sa inyong Halo-Halo Sports Republic.